Ang ekonomiya ng bansang China ay bumubulusok pababa na parang mga gusali nila doon, na kung saan marami ang gumuho at nawasak dahil sa mababang kalidad ng materyales sa construction. Ang pagtatayo ng mga marurupok na gusali ay matagal ng pambansang problema ng mga mamamayang Chino. Ang pagbili ng bahay ay isang mahalagang pangangailangan sa buhay para sa mga individual. Kung maaari kang bumili ng isang marangyang bahay sa China, ito ay itinuturing na isang maswerte na bagay. Gayunpaman, sa ilalim ng panuntunan ng CCP, kahit na gumastos ng malaking halaga para makabili ng marangyang bahay, mahirap iwasang makatagpo ng substandard na construction. Ang first line na Riverview Luxury Houses na nagkakahalaga ng 10 milyon sa Guangzhou Benzang Shangdu Xuanwan ay ipinahayag na may malubhang isyu sa kalidad. Kabilang ang mga elevator na biglang bumagsak, marurupok na mga pader. Ang paggamit ng mababa at nakakapinsalang materyales, marupok na sahig, hindi pantay na lupa. Pagtagas ng tubig sa mga bahay, at malakihang pagtagos ng tubig sa underground na paradahan. Isang may-ari, si Mr. Wang, ang nagsabi sa isang mainland media reporter. Ang puwang na ito, sa pagitan ng pinto at ng sahig, ay malamang napayagan ang alikabok o ipis na makapasok. Nagbiro ang isang may-ari na isa itong resettlement house na may tanawin ng ilog. Ang ikinadismaya pa ng mga may-ari ay ang unang gumamit ng aluminum curtain wall ang developer para sa panlabas ng gusali sa panahon ng pagtatayo. Ngunit sa paghahatid, ang panlabas na material ay pinalitan ng tunay na pinturang bato. Bilang tugon, nakipag-ugnayan ang isang mainland media reporter sa developer. Ang may pananagutan ang taong namamahala sa departamento ng marketing ng CITIC Pacific Real Estate. Sinabing kailangan nilang hintayin ang tugon ng kumpanya para sa mga naihatid na bahay na hindi nakakatugon sa mga ipinangakong pamantayan. Ang mga may-ari ng Guangzhou Benzang Shangdu Xuanwan Phase 1. Sama-samang pinuna ang developer dahil sa hindi magandang pag-out ng bahay at unilateral downgrading ng mga configuration. Hinihingi ang pagpapanumbalik ng mga pamantayan sa pag-take out. Sa isang video, ipinagtanggol ng isang may-ari ang kanilang mga karapatan sa pamamagitan ng paghawak ng puting payong at nagsabit ng karatula sa kanilang dingding. Isang pulang karatula sa isang puting kotse ang nakalagay. Mabilis na bumababa ang elevator. Maling advertising. Pagpatay para sa puhunan. Na-downgrade ang configuration. Mababang kalidad na materyales. Malakas paglabas ng tubig. Ipinakita sa payong ang mga salita. Kakulangan ng supervision. Paglustay ng salapi. Nanganganib ang buhay. Mababang kalidad ng materyales. Water leakage. Itinatampok nito ang pangunahing problema na binawasan ng developer. Gayunpaman, kung ang departamento ng regulasyon ay mahigpit, Hindi lalabas ang mga ganitong isyo. Ito ay nagpapakita na ang mga Chinese real estate developer ay maglakas loob na magtayo ng gayong mababang kalidad na mga bahay dahil mayroon silang suporta ng mga opisyal sa CCP. Sa madaling salita, mga substandard na proyekto sa construction ng China na nagresulta ng katiwalian sa pagitan ng mga opisyal ng CCP at mga negosyante. Sa China, karaniwan nang makatagpo ng mga bahay na may malubhang depekto. Sa video na ito, biglang gumuho ang bubong ng bahay ng kapitbahay. Sabi ng may-ari ng bahay, takot na takot siya, na gusto niyang ibenta ang kanyang bahay at lumayo. Nagkataon, isang gusali sa isang komunidad sa Wuhan, lalawigan ng Hubei, nagkaroon din ng biglaang mga bitak. Sa Hongshi Xinjusi District ng Wuchang, isang malakas na pagsabog ang narinig. Dahilan para manginig ang buong gusali, at nagreresulta sa mga bitak sa bahay. Hindi na maisara ang pintong ito, na lumawak na ang agwat. Iniulat ng ilang residente, yumanig ang buong gusali, at nagising ako sa aking pagkakatulog. Sabi niya, maraming bahay ang gumuho at ang garahe ay may mga bitak. Nag-record ng video ang isang residente, ipinapakita ang basag na dingding ng underground na garahe. OMG, nawasak na. Medyo delikado yata itong building na ito. Tingnan mo, basag, basag talaga. Isa pang lalaking residente ang nagpost ng video, sinasabi ang umuuga at basag. Nagresulta mula sa pagtatayo malapit sa Zunzi River. Lalaki ang epekto ng paghuhukay sa lugar na ito. Naging sanhi ng paglubog ng bahay. Ibinunyag ng isang babaeng residente na habang natutulog sa tanghali, bigla siyang nakarinig ng malakas na ingay, na kasing lakas ng isang pagsabog. Mga residente sa unang palapag, sabi nila ang pader nila ay nabitak. Mga alas 8 ng gabi, isa pang malakas na ingay ang narinig. Dahilan para manginig ang buong gusali. At hinihimok ang lahat na tumakbo pababa sa takot. Ilang netizen ang nag-isip, ang malakas na ingay sa building ay malamang dahil sa mahinang pundasyon. May ibang nagpaalala, nawasak na at maaari itong bumagsak anumang oras. Isa pang netizen ang nalungkot, ang bahay ay panghabang buhay na investment at ngayon wala na ang lahat.